Kaya yung napaka-importante talaga na makapag-usap kayo ng asawa mo. You have to deep talk.
Diba? Masarap kaya matulog. Ba't tayo nandito? Ba't tayo nag-aaral ng salita ng Panginoon? Yes. Yun yun. So, ito lang kailangan natin gawin. Ipagpatuloy yung mga gawain, surrender sa Panginoon. Siya gagawa ng way para palakasin, pagyamanin yung YA.
Sabihan nga, hindi naman daw lahat ng answered praying natin nanggagaling sa sarili natin panalangin. Pwedeng sa ibang tao. Bawa, yung praying ng katuparan mo nanggaling sa kapatid na galing sa Natin na
So, parang ang struggles ko as a working mom, yung kasi mahirap eh, paano mo ibabalance na nag-work ka, tapos nanay ka, sa asikasuhin mo pa, may asawa ka pa. <laughs>
Hindi ako asikasuhin doon.
Pero in God's ano naman, grace and yung ano niya is makakayanan mo, di ba? Tapos,
Yes. Iba rin yun.
Iba rin yung group kasi Oo, tas lalo na yung natin, yan, tas nakikilala natin si Lord, tas nakikilala natin bawat isa.
Palakasan.
Ay, ito pala.
Parang feeling ko kasi pag di mo nalabas yung mga negative expectations mo, parang naaano mo sa loob mo eh, parang nababawasan yung confidence mo, parang gano'n.
Nakikipkip.
Samantalang paghihiwa-hiwalay, ay ingatan po kami at makarating kami ligtas sa aming pagpupunta. Ito po ang aking dalangin at kami sa Panginoon Jesus. Amen.
Amen.
Amen.